Hi guys, nandito kami sa grocery. At bibili ako ng uh, pangbaon ni Asher para sa isang linggo na pangbaon niya ulit. Anak, that one exit.
Ay!
Exit there, anak ko. Kailangan ko kasi ng baking powder.
Don't pick anything, huh? I'm not gonna pay.
Baking, kailangan ko ng baking powder ng ketchup. May pasta naman kami sa bahay. Kaya, ketchup. I think here. Come, Asher. Get ano anak ko? Get basket, please. I think ketchup here.
Yes, the baking powder.
This hot.
Eh,
Hot, this one. What's that?
baking powder.
That one is yeast. I need baking powder.
Ketchup niya.
<coughs> This one, Maggi.
Or the
Ah, the <coughs>
Which one flavor you want? Eh, eh.
ah, three.
Okay.
Wait lang, I cannot see. three seventy. Okay, this one.
sixty-five.
Ha?
sixty-five.
Two. Asher, come. Hindi to space. Hindi ka makita.
Asher, oi.
Problema ko talaga yung mata ko.
Dada.
three seventy. Yung malaki ng bibilhin natin. Baking. Can I see that one? That one chocolate.
Dada.
Baking.
Dada.
Ah, baking powder. How much the big one? I need big one na lang. Kasi nga yung para sa pu... Asher, Asher, come here, anak ko. Para sa puto, sa waffle.
one thirty.
Ah?
one thirty.
Ah, yes. This one? Malaki na lang bilhin ko. Baking powder, yes. Baking powder. <clears throat> Flour, Papa, flour. Maida. This one, maida?
Atta.
No, I need ano, flour, not ata.
Yeta.
<clears throat> Asher, come. Ah, this one, maida, yes?
Oh,
Magkano ang maida dito? How much this? I cannot see the price. Oy.
no price.
I will take two. Ah.
You have money? I don't have money.
Asher?
Hi guys! Bakit parang ang labo? So, ayan, magluluto na tayo ng hapunan. Nung birthday ni Julie, di ba pumunta kami doon? Sa likod ng bahay niya, marami siyang kulitis. Yung kulay purple na kulitis at saka yung kulay white. Ngayon, sabi niya sa akin, kung gusto mo mag-harvest ate, sabi niya, harvest ka lang doon. Kaya nag-harvest ako, ayan, at nilagay ko sa ref. Kasi nga, hindi ko pa naman siya nagamit. Dapat lulutuin ko to kinaumagahan nung, nung thirteen dapat. Eh, kaso, bumili ng ano, bumili ng, ay hindi dapat kanina. Bumili ng chicken si Asis at yun ang ulam namin, sinigang ko. Yun ang ulam namin kanina kaya hindi ko din to naluto. Ala, yun anak outside already. Ngayon, dahil dal na naman kami ngayon, ayan, iluluto natin to. Sabi ni Asis, yung talbos daw ng kalabasa kasi di ba ang daming nag-harvest ako kahapon. Sabi ko, bukas na. Eto na lang muna. Yun kasi, hindi naman siya masisira. Dadami at dadami pa rin naman yan siya. Eto kasi, napitas na. Eh, malalanta na to kapag hindi pa namin to gugulay. Kaya sabi ko kay Asis, kulitis na lang muna, ihahalo ko siya sa munggo. Yun ang magiging ulam namin. Ayan o. Ang ganda. Ang ganda ng dahon. Ang lalaki ng dahon ng kulitis. Ang sabi kasi ni Julie, puputulin niya na yon kasi yung mga iba kasi namumulaklak na. Kaya sabi niya, harvest na kayo doon kung gusto niyo. Kasi the more na puputulin yon, naku, lalong dadami ang talbos nun. Yan. So, ito yung gagawin natin. Lutuan na ng hapunan. So, ayan na guys, yung binili ni Asis na manok na ipriprito natin. Bali, nilagyan ko na ng itlog. Nilagyan ko na rin ng asin, harina. At maglalagay tayo ng paminta. Mamarinate natin. Yan. Saka natin hahaluin. Yan o yung itlog. Pinagsama-sama ko na. Itlog, harina, salt, and pepper. Yun lang yung ating ano, pang-marinate sa ating chicken. So, habang minamarinate natin to, lulutuin naman natin yung ating munggo at yung sag, yung kulitis.
Dumating na yung mag-ama. Garmiboyo daw. Garmiboyo, garmiboyo. Ay, naku, dumikit-dikit na. Hi guys! Habang nagbabantay ako ng palay at napakainit ang panahon, pero magkape tayo. <laughs> Kape-kape kahit mainit ang panahon, guys. <clears throat> Papantay ako ng palay. Yung bini, yung hinakot namin kahapon, akala ko okay na yon. Pero nung pagkuha namin, basa pa sa ilalim ng tar, trap, trapal. Ano ba kasi ang tawag yan? Trapal. Kaya sabi ni Asis isang araw pa. Siguro ngayon, last, last na ngayon. Tapos, baka matatapos na yung nandito naman sa may tiles ang ibibilad natin uh, bukas. So, wala si Tonton. Nandun sa kabila na kay Ama. Kasi, naglalaro si Tonton dyan sa may pintuan. Sabi niya, ano, halika. Sabi niya, aw, aw. Dinala ko dun. <laughs> Dinadala ko dun ang anak ko. Kahit sabihin sa akin nung asawa ko na wag, dahil hindi pa sila okay magnanay, dinadala ko, eh, tinatawag eh. Tinatawag kasi, aw, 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 dinalhin ko doon. Saka sabi ko naman kay Asis, kayo lang may problema. Sabi ko, kayo lang naman mag-inang hindi nag-uusap, huwag niyo na kaming idamay. Laro si Asher, ay mayat maya na andun. Nakikipaglaro sa kay Saisha. Hahayaan ko lang. Ayan, babalik na nila si Tonton. Hmm. Pinakape lang ako. Ngayon, babalik na. Ayan. <laughs> Dinala ko dun may payong. Pagbalik, pinayungan din. Ang init kasi eh. Ko ayo! Ko ayo! Ko ayo! Tonton ayo! Ah, Tonton ayo!
Tonton ayo. Ay, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Now, okay. Okay? Now you're good? Ah, now you're good?
Bye-bye.
Ooh, it's very hot outside, anak ko eh. It's very hot. Hi guys! So ayan, nandito na si Asher at nag-start na kaming gumawa ng homework at marami nga siyang homework. Five. Ay, anim. Kasama ang ano, drawing. Magdo-drawing daw sila ng rose. Rose yata yung pinapadrawing tapos kukulayan. So, ayun nga. At saka, sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin ng A C I D. Kasi nagkaroon, yung sabi ko nung nakaraan na may long quiz sila, Asher. Long quiz, long quiz. Kasi chapter one, chapter two, pinapa-review nila. Hindi pala yun long quiz. Ano siya? First A C I D test. First test nila. Di ko alam kung ano yung ibig sabihin ng acronym na yun. May grading sheet din silang pinadala. At yun nga, sa grading sheet na pinadala nila, mababa si Asher sa Nepali. Ay, naku, Asher! Will you please come? You fix this one. You fix. So, mababa siya sa Nepali. Ang grade niya sa Nepali ay letter B. <laughs> Letter B! Kaya kailangan ko siyang tutukan. Sabi ko, bilisan niya yung paggawa ng assignment kasi mag magbabasa kami sa Nepali. Letter B, tapos ang zero-fero niya kasi B plus, kaya walang problema, <laughs> B plus ang zero-fero niya. Pero ang Nepali niya na B, grabe, B. Nepali talaga, ang baba niya. Pick it up that one, the container. Wala akong problema sa science, English, kasi ang, ay, ang English at math niya ay naka A plus siya. So wala akong problema doon at saka sa science niya. Marunong kasi siyang magbasa kaya hindi ako nag-aalala. Marunong siyang magbasa. Kaya niya nang sagutan kung ano yung binasa niya kasi. So, ang problema ko lang talaga ngayon yung Nepali niya. Kasi ang zero-fero niya okay, B plus. At saka yung G P A niya, naka-A siya. Ngayon ang sabi ko, kailangan tutukan ko sa Nepali talaga. Yung Nepali, my dear Nepali, yung local, se, ano ba yun? Local, my dear Nepali yata. Yun yung Nepali nila. Kasi tatlo yun siya. Yung my dear Nepali, yung Hamro Serofero, at saka yung Kairahani Khairahani. Ah, Khairahani ang tawag nila dito eh, yung local.
Why?
Yun.
Why?
<clears throat> Magkasama ang grade ng Zero Fero at saka yung Khairahani, magkasama yun kasi yung unit nun ay eight. eight units yun. So magkasama yung dalawang yun. Yung Nepali kasi ay five. Tapos ang science ay five units. Tapos ang math at English ay four. So, sabi ko sa kanya, bilisan niya at magpra-practice kaming magbasa ng Nepali para kahit papano, pag nagbigay ulit sila ng exam, makabawi-bawi siya sa grade niya sa Nepali. Pero okay naman ang grade niya.
Adi?
Average naman siya. Nepali lang ang kailangan <laughs> tutukan. Ay, naka. So, ayun guys, kaya i-end ko ng aking video kasi mag-aaral na kami ni Asher. Tapos, meron pang isang bata dito na akyat-akyat. Ay, nako, tonton. Thank you. Thank you for watching, guys. And see you in our next vlog. Bye, everyone, and God bless.
Like and subscribe and comment. Bye.